Mas dadamihan na ang mga pulis na magbabantay sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Dahil yan sa mga insidente ng pamamaril kabilang ang pananambang sa isang COMELEC election officer at kanyang asawa. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
May nakasulat na COMELEC, oh. Ah, patay na po. So, tinamaan sa ulo.
Duguan ng driver ng S U V nang datnan ng mga otoridad sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Ang minamanehong S U V bumangga pa sa puno matapos tambangan.
Ayun na, patay.
Dinala pa sa ospital ang driver na si Jojo Abo pero dineklarang dead on arrival. Kasama niyang pinagbabaril ang misis na si Maceda Lidasan, isang election officer sa lugar. Namatay rin siya. Base sa investigasyon, papasok sa trabaho mag-asawa ng tambangan ng riding in tandem.
Ang binabaybay po ng ating mga biktima ang National Highway from their residence in Cotabato City going to uh, Barangay Dalican, Datu Odin Sinsuat. Upon reaching on the said place of incident ay pinagbabaril po sila.
Nagsasagawa na ng manhunt ang mga pulis para matunto ng mga namaril. Mariing kinundena ng Bangsamoro government ang pamamaslang. Giit nila, walang lugar ang mga kriminal sa B A R M. Nananawagan naman ng lokal na pamahalaan ng Datu Odin Sinsuat sa mga residente na makipagtulungan para matukoy ang mga salarin. Sa parehong bayan, pinagbabaril din ng hindi pa nakikilalang salarin ang pick-up ng kapitana ng barangay Nikita. Pero nung panahon na yan, ang driver at isang residente ang sakay nito. Sugatan sila. Ayon sa mga otoridad, posibleng ang kapitana ang target sa pamamaril. Dahil sa sunod-sunod na karahasan, dinagdagan na mga pulis sa Datu Odin Sinsuat. Hihigpitan na rin daw ang pagbabantay sa mga checkpoint. Ayon sa Maguindanao del Norte Police, ang bayan ng Datu Odin Sinsuat ang may pinakamataas na insidente ng shooting incident sa lalawigan.
Now, malaki ang dos mm-hmm. at saka mas populated ang dos. So kailangan po talaga natin siya matutukan, mm-hmm. especially on uh, security.
Inirekomenda ni COMELEC Chairman George Garcia na ilagay sa COMELEC control ang bayan ng Datu Odin Sinsuat.
Uh, we will have uh, full and absolute control of the area. We will lay down the necessary policy and guidelines kung paano ipapatupad ang COMELEC control.
May utos naman ng COMELEC na bigyan ng security ang mga election officer na nasa red category o mga lugar na nasa ilalim ng areas of concern. Sa ngayon, tatlumpu't anim na lugar ang isinailalim ng COMELEC sa red category. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.